So yun nga mga ka-bike bros, for today's video, pupunta tayo dito sa Toby's BGC para magpa-tune up ng ating bike. So yan, automatic po yung door nila, napakasosyal. So inakyat na ni Kuya yung bike natin. At sakto, nandito si Sir Jeff at si Bubbles Paraiso po yung nakatalikod na yon. Ayan, niload na ni Sir Jeff. At syempre, konting chismisan habang nag-tune up ng bike. At yan, konting kalikot lang yan kay Sir Jeff dahil napaka-expert na siya dyan sa pag-tune up ng mga bike, mapa-road bike man yan. So yan, may iba din silang mga tinda dito at may super bike. So yan, syempre, Sir Jeff, malinis yan, trumabaho yan. Tamang punas, tamang linis. At yan, kita nyo naman kung gaano kasmooth na yung shifting niyan mga ka-bike bros. Hindi ko na kailangan sabihin, kitang-kita na yan. At nagbigay si Sir Jeff ng sticker. At syempre, dikit na natin yan. At bago tayo umuwi, ay nag-Jamba Juice muna tayo dahil sobrang init. Salamat!